Hello SSS members, it's me, Angel. Welcome sa aking YouTube channel. Atensyon sa ating mga SSS members dyan, lalo na po yung mga employed. Chine-check niyo ba regularly ang inyong contribution sa SSS? Kung posted ba yan or nire-remit ba ng company nyo sa SSS? Meron tayong babasahin comment, guys. Itago ko lang yung pangalan niya, ha. Sabi niya, para hindi mangyari sa inyo to, guys, dapat aware kayo, okay? Sabi niya, "Hirap lang, di pa man hinuhulugan ni agency yung SSS, kaya hindi makapag-loan. Grabe, benefits mo na, di mo pa mapakinabangan." Guys, ito yung lagi kong sinasabi sa inyo, guys, na kapag employed kayo, no, lalo-lalo na talaga ang mga employed, guys. Kasi usually sa mga employed, 100% talaga silang nagtitiwala sa company nila pagdating sa remittances ng mga government contributions. Mapa-PhilHealth, mapa-Pag-IBIG, mapa-SSS. Pero ito lang talaga ang masasabi ko, guys, huwag niyong ibigay ang 100% na tiwala niyo sa company niyo kahit gaano kalaking company pa yan na pinagtatrabahuan niyo. Pagdating po sa remittances, pagdating sa deductions sa inyong salary para sa government remittances, guys, dapat hindi lang kayo mag-stop na doon. Hindi porket nakikita nyo sa payslip nyo, ay, binabawasan naman kami lagi ng company namin, SSS, Pag-IBIG, PhilHealth. So, meron talaga akong makukuha, lalo na pag nag-retire ako. Pero ang tanong niyan, guys, yes, tama ka. Binabawasan nga kayo ng contribution sa salary mo. Pero, nire-remit ba yan ng company nyo? Kasi kahit pa binawasan kayo, guys, nasa payslip nyo yung deductions, once na hindi naman nire-remit ng employer nyo sa SSS, hindi nagbabayad si employer nyo sa SSS, guys, wala din yan. Dahil si SSS, magbe-base yan doon sa remittances report na ginagawa ng company nyo. So, hindi lang report yung nandun, mga pangalan nyo, magkano contributions, of course, pati yung payment. So, ngayon, kung kinakaltasan nga kayo ng employer nyo sa salary nyo, tapos yung pera nandun lang kay employer, hindi nire-remit sa SSS, wala din. Talo kayo dyan, guys. Bilang isang employee, responsible nyo rin po na i-check regular, monthly, ang inyong contribution sa SSS, Pag-IBIG kung nire-remit yan ng employer nyo. Madali lang i-check yan. Sa SSS, mache-check mo yan sa iyong SSS online account. Sa Pag-IBIG, mache-check mo yan sa iyong Pag-IBIG virtual account. Pag nakita nyo na, hala, August na ngayon, bakit wala pang remittance ng June? O, i-call up nyo na. I-call nyo ang atensyon ng HR nyo, ng employer nyo, "Ma'am, bakit ganito yung SSS ko, yung Pag-IBIG ko, walang contributions ng month of June 2025?"
Habang maaga pa, ma-call nyo na ang atensyon ng employer nyo, guys. Dahil kapag kung kailan kayo tumanda, kung kailan kayo darating sa panahon na mag-retire na kayo, at doon nyo pa naisip na i-check ang contributions nyo, guys, and you found out, grabe, wala palang mga remittance, walang mga hulog. Mahirapan na kayong habulin ng employer nyo niyan. Sayang na ang oras nyo dyan, maglalabas na kayo ng pera nyo dyan. Ngayon kung makita nyo, guys, na hindi naman nire-remit ni employer ang mga contributions nyo sa SSS, Pag-IBIG, pwede nyong idole yan. Kasi bawal yung ginagawa nila na kinakaltasan kayo pero hindi nila nire-remit. Ngayon pa lang guys, habang maaga pa, i-check nyo na po ang inyong SSS contributions, ang Pag-IBIG contributions nyo. Kasi yung iba dito kung kailan tumanda, tsaka pa nag-check ng mga contributions. Tapos ang sisihin nyo si SSS, si Pag-IBIG, eh may kasalanan naman yung company nyo. Di ba? Hindi nyo mahabol dyan si SSS. Kasi wala namang nire-remit si employer eh. Si employer yung habulin nyo. Tapos ang tanong dyan, madodole nyo pa ba kung sobrang tagal na? Lalo na kapag yung mga employer nyo guys na nagsara na yung company. Di ba? Kaya dapat monthly, chine-check nyo po, regular nyo talagang i-check ang contributions nyo. Ako dati guys, may hawak ako ng payroll. So ako yung may hawak ng compensation and benefits. So ako nagkakaltas ng mga contributions sa mga tao. Ako din ang nagre-remit ng mga government remittances sa SSS, Pag-IBIG, PhilHealth. So for example, for the month of August, ang remittance namin yan, ang SSS ata namin dati September, every 15th of the month or every 10th of the month. Yan. So kapag month of August, dapat September 10, nagre-remit na kami kay SSS. Sa Pag-IBIG naman, September 15, nagre-remit na kami kay Pag-IBIG. So every 15th of the month kay Pag-IBIG, every 10th of the month naman kay SSS. So depende din yun sa employer SSS ID, sa SSS number, no? Kasi may schedule naman yun. So ganun, monthly naman ang remit din guys ng company. So monthly, mache-check nyo rin yan. Kahit every end of the month, mag-log in kayo sa SSS online account nyo, Pag-IBIG virtual account nyo, para makita nyo yung remittance nyo for the month. Okay po, SSS member. So, hindi lang to sa SSS guys, ha, pati sa Pag-IBIG. You have to carefully check your, guys, your contributions kung lahat yan posted. Para wala kayong maging problema pagdating na magre-retire na kayo na kailangan nyo na yung pera. Okay? So that's all for my video for today. Thank you so much for watching, everyone. God bless you all.